Yo! Ito yung mahirap pagka ano, ah, nangungupahan ka na nasa baba ka, tapos yung sa taas mo, eh, nakita ko kasi nung nakaraang araw, aba, bumili pa ng drum. Drum set talaga. So ngayon, yung narinig nyo ngayon, siguro nag-i-enjoy. <laughs> Nag-i-enjoy ngayon siya. Oh. Ayun. So ito, nasa kabilang kwarto ako. At wala naman natutulog dito. Eh ngayon linggo, tulog pa yung mga bata, hindi naman nagigising. Pero narinig na rinig mo talaga. Pakinggan nyo na lang. Eh yung roof pa naman, mababa lang. Oh. Hmm, rakista yata yung nasa taas ko eh. Oh. No. So okay lang naman. Kasi umaga na rin naman na. Sana wag lang niyang gawin to ng gabi. Nang tulog na tulog yung mga bata at si misis tulog na kailangan magtrabaho ng maaga, di ba? Aba, mukha lang magaling na magaling na drums tong nasa taas namin ah. Oh, rakista eh. Oh. Bumili pa talaga ng drum. <laughs> Problema dito sa apartment namin, kadalasan ng mga apartment dito sa Amerika, yung puro mga ano lang yan. Yan, para mga kahoy lang, hardiflex. Ang tumigil. Mukhang narinig ako ah. Yan, tapos yung talagang ap- apak ng ano, pag umaapak sila, rinig na rinig talaga eh. Ayun, tumigil. Mukhang narinig ako ah. Ayan ah, pag naglalakad siya. Ayan oh. Kaya ramdam ko yung pakiramdam nung dating nasa taas kami. Tapos meron sa baba namin na Meksikano, kinatok niya ako dahil maingay yung mga batang tatakbo. Pero yung mga bata naman kasi yun, di ba? Hindi naman sinasadya, pero bumili pa ng drum. <laughs> Di ba? Bumili pa talaga. Okay lang yun, basta wag lang madalas. At wag yung gabi na natutulog yung mga bata at nakakaperwisyo. Diba? Mamaya, bibidyo ko talaga <laughs> ako nito. Gagantihan natin ng video ko eh. Ito na naman, nag-iingay na naman yung nasa taas namin. Dinig na dinig mo talaga yung nakikipaglaro sa aso eh. Ay nako.
Dog is noisy.
They're playing with the dog. See? They're playing with the dog. Ay, hindi pa naman sana ako. Hirap.